Kasi po may kumakalat po sa internet, if you can comment, na ito pong DSWD relief goods, mga nakabox na nasa isang malaking truck ay dumaan daw po sa Office of the Vice President.
Oo nga, baka hindi naman, baka malinaw naman yon na hindi tama yon. Ang nag-check nga tayo sa ating mga kasamahan, diretso yon sa local government unit natin sa Naga. So kasi doon naman yan, di ba makita mo, pinost naman nila na dumating na nga ang pinadalang family food packs ng DSWD doon sa City of Naga. So wala nang dinaanan na iba dahil di naman kailangan dumaan sa iba pa.
Opo, so hindi po yung dumaan sa Office of the Vice President.
Hindi yung dumaan sa Office of the Vice President. Ang malinaw ho, tinitiyak natin na makarating ang ating mga tulong sa mga local government units.
Reklamo raw ng ilang barangay officials kay Vice President Leni Robredo, mabagal di mano ang pagdating ng ayuda o tulong sa ilang lugar na sinalanta ng Bagyong Nina sa Bicol Region. Panawagan ng Vice Presidente, isantabi muna ang hindi pagkakaintindihan sa politika para tulungan ang mga biktima. Noong nakaraang linggo, sinabi ng Pangulo na ginagawa ng gobyerno ang lahat para maibalik sa normal ang buhay ng mga binagyo. Live mula sa Naga City, may report si Salima Refran. Salima.
Jessica, ang isantabi nga muna ang mga hindi pagkakaintindihan sa politika. Yan ang hiling ni Vice President Leni Robredo sa pagtulong nga sa mga nasalanta ng bagyo.
Mahigit isang linggo na mula nang manalasa ang bagyong Nina sa Bicol, pero hanggang ngayon hindi pa rin naitatayo ni Lola Maria ang nawasak niyang tirahan sa Camarines Sur.
Nakikitira lang ako dito dahil wala ako naanuhan ako ng bahay. Nasira yung bahay ko, kaya nakitira lang ako dito. Sa ngayon na dito. Oh, doon wala akong bahay dahil nabagsak talaga.
Ganito rin ang dinaranas sa marami pang binagyo. Sa Albay, maraming eskwelahan pa rin ang may sira-sirang classroom. Kung hindi man lubog sa baha at putik, wala namang bubong ang mga ito. Kaya ang sana'y pagbabalik eskwela ng mga bata sa Polangui, Libon at Oas, ipinagpaliban muna.
Supposedly, ngayon ang opening, resumption of classes. However, dahil sa destruction ng typhoon, kami po ay nag-reset ng resumption. Instead of January 3, gagawin po ito sa January 9. Dahil nga po sa ang mga classrooms ay hindi pa ready.
Maging ang mga magsasaka sa Oas hindi pa rin nakakabangon. Balot na nga sa putik ang mga palayan, sira pa ang maraming dike. Isinailalim na sa state of calamity ang Oas dahil sa tindi ng pinsalang iniwan ng bagyo.
Sa ngayon na talagang kailangan natin ng tulong. Siguro dito na lang sa point ng agriculture at saka yung mga ating mga construction materials na kailangan na Kailangan gamitin doon sa pag-rebuild ng kanilang mga bahay. So, yun yung pinaka-primary concern natin.
Ngayong araw, bumisita sa Tiwi sa Albay at Sangay sa Camarines Sur si Vice President Leni Robredo. Ayon sa Vice Presidente, nakarating sa kanyang hinaing ng mga nasalanta na mabagal umano ang pagdating ng tulong sa ilang lugar, partikular sa mga bayan ng Ocampo at Pili.
Wala din ako sa lugar para sabihin na tama yung sinasabi ng lahat. Pero yun yung reklamo sa akin kahapon ng mga kapitan na nakausap ko. Medyo mabagal daw. Sinasabi nga nung mga napuntahan ko kahapon na yung natatanggap pa lang daw nila yung galing sa opisina namin.
May pakiusap naman ng Vice Presidente sa gobyerno.
Sa akin lang, sana pag panahon ng sakuna, isang tabi muna natin yung mga hindi pagkakaintindihan sa politika. Magkaisa para yun yung pinakamadaling pagtulong sa mga nasalanta.
Martes noong nakaraang linggo, binisita rin ni Pangulong DUTERTE ang mga biktima ng bagyo sa Catanduanes at Camarines Sur. Ang pangako niya noon, ginagawa ng gobyerno ang lahat para maibalik sa normal ang buhay ng mga binagyo.
Nandito ako para magbigay ng assurance sa inyo na ang gobyerno, kung maaari lang, kaagad-agad ang tulong. And the schools will be rebuilt immediately.
Pagtitiyak din ng DSWD, minamadali nila ang pagpoproseso ng Emergency Shelter Cash Assistance para sa mga binagyo. Tuloy-tuloy rin ang ahensya sa pamimigay ng relief packs sa Quezon Province. Sa bayan ng San Francisco, nagbigay rin ang lokal na pamahalaan ng mga gamit sa pagsasaayos ng bahay ng mga nasalanta. Naibalik na rin ang signal ng mga cell sites sa mga bayang binagyo. Yun nga lang, aabutin pa raw ng 2 hanggang 3 linggo bago maibalik ang supply ng kuryente. Ayon sa tala ng Department of Energy, lampas kalahati pa lang ng mga nawalan ng kuryente ang naserbisyuhan dahil lubog pa rin sa baha ang ilang lugar. May mahigit 700,000 bahay pang kailangan kabitan ng linya ng kuryente. Pero pahirapan dahil marami sa mga ito ang nasa liblib na lugar.
So ang inuuna po natin, number one, ay commercial areas and government vital institutions. So that communication and resource facilitation, yung paggalaw po ng resources, pag nagbukas yung bangko, yung ATM, gumagalaw po siya.
Tuloy-tuloy raw ang ginagawang hakbang ng DOE. Nag-deploy na din ng National Grid Corporation of the Philippines ng karagdagang 600 personnel na 24 oras nagtatrabaho. Bago mag-Pebrero, target nila ay 100% restored na ang kuryente sa lahat ng apektadong lugar.
Jessica, bukas nga ipagpapatuloy ni Vice President Robredo ang kanyang pag-iikot sa mga nasalantang lugar dito sa Camarines Sur. At kung pagbibigyan nga siya ng magandang panahon, ay tutungo din siya sa probinsya ng Catanduanes. Jessica.
Ang problema Salima, no, yung panawagan ni Vice President Robredo na bilisan ng gobyerno itong pagbibigay ng ayuda sa mga nabagyo, eh minamasama naman ng ilang sektor, no, ilang kampo na close to Malacanang. Sinasabi nila na si Vice President Robredo ang namumulitika raw dito sa nangyari.
That is correct, Jessica. No? Actually, medyo inasahan na rin yan ng kampo ni Vice President Robredo. Pero kanina, dun sa kanyang naging interview sa atin, ay inilinaw naman niya na yung kanyang pagsasabi na mabagal, ito nga nangyayari nga rehabilitasyon, yan ay base doon sa mga reklamong natatanggap niya mula doon sa mga tao on the ground. No? At Jessica, tayo din naman sa experience din naman natin sa pagko-cover ng mga lugar na nasa lanta, lalo na yung mga malalakas sa bagyo, meron talagang mga lugar na mahirap puntahan at mahirap dalhan ng tulong. Katulad kanina, Jessica, yung pinuntahan natin na lugar sa may Sangay, Camarines Sur, si Lola Maria, nawasak yung kanyang bahay. Ngayon, dahil matanda na siya, hindi siya makapunta doon sa may munisipyo o kaya sa barangay para makahingi ng tulong. So umaasa na lamang siya kung meron nga mga dadaan doon sa kanyang lugar na mabibigyan siya ng tulong. So yung pagkakakwento, pagkakasabi naman ni Vice President Robredo ay base doon sa mga natatanggap nga niya na impormasyon. Jessica.
Pero si Vice President Robredo, wala siyang cabinet position. So ano ito, Salima, pag umiikot siya sa mga disaster area, eh, usap lang. Hindi siya, wala siyang, may dala ba siyang tulong para sa mga nasalanta on her own dahil wala nga siyang cabinet position?
That is correct, Jessica. No? Wala nang hawak na posisyon sa gabinete itong si Vice President Robredo. Also, wala din namang extra budget sa opisina ng Vice Presidente. Ang ginawa niya, ang ginawa ng kanyang team noong pa mga nakaraang linggo ay tumanggap ng iba't ibang donasyon mula sa iba't ibang grupo at yun ay naipamahagi na. Ang ginagawa niya ngayon, Jessica, ay inaalam kung ano pa yung mga karagdagan na pangangailangan ng mga residente. Katulad kanina, doon sa bayan naman ng Tiwi sa Albay, nalaman niya na yung mga residente doon ay masyadong malapit sa dagat. So ang gagawin daw niya, eh, kung pagbibigyan siya, sabi niya, eh, kung nung HADC pa raw siya sana, eh, matutulungan niyang mai-atras man lamang itong mga residente doon. Pero ngayon, susubukan daw niyang kausapin yung mga nasa posisyon kung ano pa yung magagawa sa kanilang sitwasyon doon sa Tiwi sa Albay. Jessica.
Maraming salamat sa iyo, Salima Refran.
That's the disappointment when I became a representative. Most of our local officials, at least in my district, Look at disaster risk and management as mere being ready with relief goods when a disaster starts. And I painstakingly told them that this is so much more than this. This is really incorporating all disaster plans into their, into everything, because relief is only one part of everything. But the thing we're doing now is more of a symbol than anything else. It is giving a message to the people na government is there for them. I've been in the local scene for so long. My husband was mayor for so long. So it is very important for local folks to see their government officials during and right after any disaster. The